Kalaboso ang isang hinihinalang akyat bahay sa Mandaluyong City. Nabawi sa kanyang alahas at cellphone na tinangay umano niya sa bahay ng biktima. Ang report mula kay Dano Tingcungco.
Kalat-kalat at wala sa dating ayos sa mga gamit. Sa ganitong lagay, dinatna ni Lourdes Julianda ang kanyang bahay sa Barangay Highway Hills, Mandaluyong City matapos umano itong looban.
Tumawag sa office, yung office mate ko na naka-assign dun sa fabrication namin na pinasok daw yung bahay namin. Na yun nga daw, pinasok. So nagulat kami.
Pero malas ng suspect dahil natiyempohan umano siya ng mismo mga katrabaho ni Lourdes.
Paglabas namin ng gate, nakita na namin na nagtatakbo yung lalaki palabas ng bahay nung kasama namin. Kaya ngayon, hinabol na namin. Meron tumulong sa amin na tricycle driver para habulin. Kaya naabutan namin yung lalaki na yun.
Nabawi sa kanya ang samot-saring alahas at cellphone na nakuha mula sa bahay. Pero sabi ni Lourdes, nawawala naman ang dress watch ng asawa niyang nagkakahalaga ng 5,000 piso.
Sa tingin ko may kasabwat to eh, may kasama to eh. Kasi hindi lang, marami pa daw na mga ibang mga gamit o alahas ng complainant na hindi na-recover. Baka ito ay napasa sa kasamahan niya.
Nakita nila ako pero di man ako nakita kumuha ng ano, pinasa sa akin. Hindi ko nga kasi kilala yun, dahil isang gabi ko lang nakilala yun eh. Isang beses, isang araw ko lang nakilala.
Ikinakasa na ngayon ng mga pulis ang follow-up operation para matugis sa mga posibleng kasama ng suspect. Para sa Unang Balita, Dano Tingcungco reporting.